Tingin po sa akin.
Baba titingin sa'yo.
Tingin po sa akin, ma'am. Yan. Okay, one, two, three. Steady lang. Steady. Okay. Ah, sit down ka dito.
Na ginanon me. Niliko nila pag ganyan, no. Puno niya tapos ginanon, scatter.
Bigyan kita taya, ha?
Kaya ang ganda.
Ah, tinanggal namin eh. Wala namang ano eh. Wala namang...
Hindi tayo maglalakad-lakad. Ayan, dagat na! Dagat na! Tingnan mo, oh. Hindi taga-Olongapo to ng tapos ng mga to. Hindi.
Kayong dalawa.
Kayong dalawa, ma'am.
Mm. Hindi, video na yan?
Lahat video eh. Tapos kiniklik ko na lang.
Ah,
Oh, pwede naman dito. Tinitingnan ko sa angulo eh.
okay, ganito, bebe, oh. Bantay ganito, oh.
Ano sabihin mo? May mga pizza na dyan na
Tama na.
Okay na, be.
lahat.
Okay na. Video yata yan. Mataya sa maraming bagay. Pwera lang dun sa problema mo sa
Yan ba pag naka-attach may sound pa rin? Baka mawala na ng...
Dapat basta behave ka ngayon. Kasi kailangan behave ka rin.
Nagkukulit ba ako, Nay? Bibidyo.
Makatama ka, ha?
Oo nga eh. Paano ba? Lapit na yung siguro para...
Lapitan mo na lang.
Eh, oo. <laughs>
Baka maano ka.
Ay, drinks ko!
Lakas din ni Mateo, naubos din niya. Kainin ko na. Kunti na lang natira. Gusto mo pa to? Eh, sabi mo ayaw mo na. Ikaw nagsabi. Subo ko na lang sa'yo. More pa? Gusto pa to?
May bug nga kasi yung Messenger. Like, pag i-open mo yung
Sakto lang naman.
Nakita ba niya yun?
mismong video, pag di ba yung lumalaki, hindi mo maback, hindi na. Kaya dapat
Spaghetti. Hindi naman din sobrang asim. Ayan, dati ko gusto niya. Ay, ay, picture ko pala. Maraming memory to.
Oh, yan. Anniversary na Papa ni Mama.
Ayan. Ayan, ayan.
Ayan. Dito, kumakain. Tapos na kumain yan ng mga pagkain. Tapos na.
Ano ito, Kaya?
Um, yan.
Ano nga man eh.
Umiinom na Papa.
Oo.
Ikaw naman to.
Ano ba yan?
Si Mother.
Ano yung juice na yan?
Watermelon.
Watermelon. Yung juice na yan.
Mother's Day.
May manghang ba to? Na, ito.
Ay, ewan, baka.
Ayan, hawakan mo yan. Baka pipicturean ka.
Ay, hindi ko alam.
Hawakan mo.
Ano ganun?
Picturean ka rin na. Ayan, dito kami.
Okay na.
Ano?
Kaya oh. Kaya hang.
Hi. Mm.
Pang kita pa yung si Bibi, no? Parang
Hmm?
Dito? Kita?
Oo, okay, ano?
Award ka naman.
Hmm. Ito.
No, no, not that one, Matea.
Ayan.
Matea, pasok ka na dun.
Oh, ayun si Mama.
Ay! Wala, ano yun namin, ma'am? Wala nga, ano yun namin? Ito, ina. Baba? Member, families.
Takaw, oh.
Dire. Oh. Diba?
Freeze.
Nami ko.
Buko freeze.
Mm, mm. Dami yan. Mm, mm.
Kanya ko. Ganun na mga.
Tapos,
Huwag ka ng sarili. Ay, yung ano ha, ma.
Oh.
Ano yan?
Nice white.
Ah, sarap, sarap.